Oh, ayan nga, kung nakikita niyo, mga kasari, is ako'y wala na naman sa aking munting tindahan at ako'y busy magpa-sexy ng aking bilog na katawan. O, di ba? <laughs> Sexy na bilog ng aking katawan. Kung nakita nyo, nag-uunat-unat muna ako, mga kasari, bago ako mag-exercise. Nang sa gano'n naman is bumatak-batak yung ating dugo at ang ating mga buto-buto ay tumunog-tunog habang tayo'y nag warm up ba, kumbaga. So, bago tayo magsisimula, kailangan natin yung mga gano'n nang sa gano'n naman ating mga ugat-ugat is nai-stretch, o diba? So, tumalon-talon na muna dyan si Kasari hanggang sa kailan ko gustong tumalon-talon. So, ayan, mga kasari, yung aking pag-exercise dyan is talagang walang direksyon. Walang direksyon, kung ano lang ang lumabas sa isip ni Kasari at kung ano lang ang mapag-isip-isip ko na gawin ay ginagawa ko. Bahala na si Batman, basta lang makapag-exercise ako at basta lang mapagpawisan yung aking sexy body. <laughs> Talagang sexy body. O, di ba may paganon-ganon pa si Kasari? Ano bang tawag sa mga ganyan? So, hindi ko alam kung anong mga tawag ng aking pinag-e-exercise dahil kung ano lang yung gusto kong gawin is ginagawa ko na. Ginagawa ko na lang as long as na pagpawisan ako, mga kasari, dahil yun lang talaga ang kailangan ko, yung pagpawisan ako every day dahil masyado nang marami akong mga taba-tabang inaalagaan dyan at kailangan ko na yung alisin. So ayan, mag-unat-unat at mag-exercise araw-araw nang sa ganun naman is maging good health tayo, lalong-lalo na ako is meron akong diabetic. Kailangan kong gumalaw-galaw at kailangan kong pagpawisan nang sa ganun naman is dumaloy yung aking mga dugo sa aking mga ugat-ugat. So disclaimer lang ha, kung ano yung mga exercise na ginagawa ko, ibase lamang yun sa aking kaalaman at base lamang yun sa aking kagustuhan. Basta lang ba makapag-exercise ako is okay na. So, ayan, hala, sige inday, kumbati jug lihok sa imong lawas, aron maniwang jud ka, ha, syarog dili ka matiskog anang adlaw-adlaw nimong sig lihok-lihok og sig singhot-singhot. So, mao na, mga kasari, nga akong ginahimo kada adlaw kay nang jud nga maglihok-lihok ko. Unsa klase nga mga exercise ako mauna-unaan, mao lang to akong ginabuhat kay wala man ko'y kabalo, walay tanaw-tanaw sa TV o walay tanaw-tanaw sa YouTube. As long as malihok na akong lawas, as long as na singhoton ko, o di ba nagkanda saksak sinagol na niya ako ang video na Bisaya na Tagalog, bahala na mo dira. Basta magkaintindihan tayo, okay na yan. So, yan lang, mga kasari, ang video ko for today's video is mag-exercise exercise na lang muna ako. Bye-bye.